Alam nyo bang, ang hirap pala nito? Akala ko madali lang. Ay, ganun mo lang yan. Para yung size ko na ba? Pero huwag kayong mag-alala. Huwag na kayong maanuhan na hindi ito maano sa size. Ayan, di ba? Na ano pa, nasira pa. Yung pabilog-bilog ko no ba? Tapos in continuous lang natin ha. Pero hindi ito masyadong bilog-bilog talaga. Mahirap pala ito. Besh, akala ko madali lang. Kaloka. Yan, kumukulo-kulo na ang ating tubig. Anuhin na natin to. Sabi nung ano, ano daw yan? Kasi nga, dapat talaga dahon ng saging ito. Hindi ba wala naman akong dahon ng saging? Ito lang naman meron ako. Parchment paper. Ayun naman yung lumubog. Ayan, yan, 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 yan. Good luck, good luck, good luck. Kasi nga, sabi ko nga sa inyo, sa tanang buhay ko, first time ko itong gagawin. Tapos, ano pa, parchment paper pa. Yung ganyan, ah. Yan. Until mag-translucent yan siya. Isa-isa. Buti na lang, apat lang naman to. Yung ano, at saka maliit. Yan. Ganyan siya, oh, translucent. Tapos, ipapadry mo pa to daw. Ipapadry. Baka 2 araw, 5 araw. Ewan na lang sa Inglaterra. So, ito na sila. Ipapadry na natin. Pasensya na kung mali man. Kasi nga, sa 39 years ko sa mundo, first time ko lang po itong ginawa. Itong pasalbaro, salbaro na to. So, paano natin to gagawin? Ang Inglaterra, wala namang init para mag-dry ito. Baka naman mag-dry ito, 1 month pa, 1 year. <laughs> Kaya good luck kay Inday Jennifer. Oh, update, update. 48 years. Nag-dry na siya after 48 years. Nitikuko pa, nitikuko. May mantika tayo dyan. May arnibal nang naka-ready. Di ba? Salbaro kayo dyan. Di ba? Tadan! Salbaro! Pero ang init man ni, oy. Kana lang kuan isa. Kay basig magabaan niya ta, mapapasok ta. Uy, nipilit man kay ni akong kuan. Ah, dara, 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 dara. Dara, dara. Ah, lami kita na lang akong kuan po. Sige na ni.
Condense na og sugar, no?
Di, uy, taka lang ka. Coconut milk ra ni og.
Oh, sugar, coconut milk sugar.
Oh. Ah. Klaro kang baga ba? <laughs> Ay, mura ka niya, mura. Katong gipalit na ko ba?
Oo.
Lami, lami. Kalbang.